Mga ka-LG, after 2 days, pinangako natin na mag-update tayo tungkol dito sa ating punlang Sultan bell pepper sili, about sa potting mix na ating ginamit. So ulitin natin yung batch 1. Ito ay may halong good soil, yung lupa na kinollect lang natin sa ilalim ng mga puno, yung may mga tae ng bulate, plus carbonized rice hull yung ating niluto. Then si vermicast plus carbonized rice hull, second batch. Third batch, parehas silang vermicast tsaka carbonized rice hull. Pero yung third batch is panigang. Okay? So, pwede tayong magbigay ng conclusion or review rather sa ating potting mix na ginamit. Mas mabulas itong good soil plus carbonized rice hull compare dito sa binili nating vermicast. Hindi natin alam kung ano yung pinanggalingan kasi nitong vermicast, kung paano kinulture, kung ano yung pinakain sa mga ANC. Okay. So, mas dito tayo sa good soil. Ang amendments lang na pwedeng idagdag dito is mas damihan lang ng konti yung carbonized rice hull niya para hindi masyadong sticky. Okay. Tingnan naman natin yung quality ng kanyang hindi pa firm roots. Yun. Maganda. Hindi pa siya masyadong well organized <laughs> or kaya maraming roots. Mahirap pang bunutin. Okay, so yun lang ang ating masasabi. Yung ginamit na potting mix, mas maganda yung nakokolek lang sa ilalim ng mga puno, yung may mga cast ng mga worm. Okay.
Okay. At i-hardening na natin to. Tanggalin na natin tong shade net niya para magiging matibay na siya pag may transfer kasi malapit na tayong mag-transfer. Okay. Happy farming. Okay. Happy farming mga ka-LG.